Nibat na no, engineer. Ay, manibat na lagi mo dito na. Diri man gud mo, di ba? Unsa man yung gi-inspect sa Sumabat? Diri man gud mo ingon si kapitan, pagkita ninyo nako nibat mo dayon. Nay. Diri ta dapat hagiton ta mo nga mag-ibot tag sheet pile karon. Naa naman ang taga-media, niingon man mo nga kuan. Niingon man mo nga gi-repair na na. Hagiton ta mo karon, mag-ibot ko sa ka sheet pile katong didto dapit. Kung walay bako ako, kung dili magamit na ilang bako, ipaanhin ako akong bako. Eh diri bitaw si kapitan, ang unang gireklamo ni kapitan man dire, dili man ako. Unya karon ako may buhatong bakakon kay ingon si Divina, dugay na ko nung gi-repair. Pero lantawan na diha. Muna hagiton ta mo karon, mag-ibot tag sheet pile dito usa ka buok. Para maklaro na to og pila sa inyong program of works. Eh, dugay na ko nangayo ninyo program of works, di man mo manghatag. Diri engineer, uli.
Dua sa dua, dua, dua.
Hmm.